Hindi pamilyar na statistics ng Golden State Warriors ngayon ang kanilang isinusulat. At first time ito sa kanilang istorya sa healthy nilang lineup. Dahil sa standing, sila ngayon ay halos nasa dulo na ng laylayan at nangungulelat. At ang kanilang puwersa at lakas ngayon ay talagang kulang at hindi sapat. Welcome back sa ating munting channel, mga ka-inspirer. At kung bago ka palang napadpad dito, ay meron sana akong munting hiling. Papindot po sana ang notification bell at subscribe button. Pa-like and share na rin po. Maraming salamat. Sadyang makulimlim ang paglalakbay ng Golden State Warriors ngayong season sa patuloy nilang pagkalubog at talagang hirap na silang makaahon. Sadyang malayo na nga sa mababangis na mandirigma na nangangatay noon at ngayon parang hindi na rin nila alam ang lunas sa nalulunok nilang mga lason. Dahil mahigit 30 games na lang ang natitira ngayong season at para sila ngayong mga kandilang nauupos, kaya kaliwat kanan ang pangungutya sa kanila at pambabatikos. Dahil kahit gaano kabangis ang mga mandirigma noon, pumupurol din at lumalaos kapag nalilipasan ng panahon. Pero ano nga ba ang mga posibleng dahilan at mga rason na ang 4 times NBA champion ay biglang bumagsak at nabaon at sa kanilang paggapang paakyat, hirap silang makaahon? Posible na ang pagbagsak ng laruan ni Klay Thompson ang isang pangunahing dahilan kung bakit sila ngayon nalugmok at napag-iiwanan. Dahil ang consistency ng kabilang pisngi ni Stephen Curry ay hindi na rin mahagilap na parang napapasma na rin ang mga kamay. Kaya ang greatest shooter wala nang katuwang na bumuhat ng bahay. Posible rin na ang mga ejection at suspension ng kanilang mga role players tulad ni Draymond Green ang nakakaapekto sa kumpiyansa ng kanilang mga laban dahil ang angas at halaga ni Draymond Green ay talagang mahirap mapunan. Dahil ang isang Draymond Green ay talagang offensive threat sa kanyang high IQ at playmaking ability at isa sa mga nag-aangkla ng kanilang depensa. Sa kanyang defensive skills, meron talagang maibubuga. Isa pang posibleng dahilan ay ang consistency din ng laruan ni Andrew Wiggins ay talagang on and off. Ibang-iba sa 2021-23